Anak ng tao'y dumating upang sarili ihain. Lingkod, manunubos natin. Poon, pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Mapagpalang araw ngayong ika dalawamput siyam na linggo ng karaniwang panahon. Ngayon din ay ipinagdiriwang natin ang linggo ng pandaigdigang misyon, linggo para sa mga kultura. Panginoon, maraming maraming salamat sa araw na ito. Ang isang na namang linggo kung saan nagpatotoo ka na naman sa iyong pagmamahal sa amin. Today is Mission Sunday. Paano ba nagpatotoo na naman ang Panginoon sa atin ngayong araw na ito? Sa Ebanghelyo, sinasabi yung, di ba, yung tinatanong nung may lumapit kay Jesus sina Santiago at Juan na mga anak ni Zebedeo at sabi, "Guro, may hihilingin po sana kami sa inyo." Ano yun? Sabi ni Jesus. "Sana'y makaupo kami katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa." "Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi," sabi ni Jesus. "Mababata ba ninyo ang hirap na babatahin ko?" "Opo," sabi niya, "ang hirap na babatahin ko'y babatahin nga ninyo at kayo'y binibigyan, bibinyagan sa binyag na daranasin ko. Ngunit wala sa akin ang pagpapasya," sabi ni Jesus, "kung sino ang maupo sa kaliwa at sa kanan. Kasi yon ay nasa Panginoong Diyos." Napakaganda ng Ebanghelyo kanina at ang homilya ni Rev during our Mass. Tatlong punto ang sinasabi niya. Kasi ito ba is, can you drink, sa English, can you drink the chalice of suffering? Yung bang pagtitiis, mapapagtiisan mo ba kung ano yung pagdadaanan ko, di ba si Jesus? Siya ay nagpasan ng krus, pinako, tapos inilibing ng may ikatlong araw, siya'y nabuhay na maguli. Kaya mo ba yung pinagdaanan niya?
Imagine, kung ako nga, sabi ko, napakahirap ng pinagdaanan niya. Kaya nga dito sa, na, sa pain na nararamdaman ko, bakit ko kayang i-endure itong pain na to? Kasi na-realize ko na wala ito sa kalingkingan sa paghihirap na dinanas ni Jesus. Pero sa totoo lang, if there will be a chance that the pain will go away, syempre I would also like that. Pero for now, dahil ito'y nandirito at hindi nawawala, lagi ko na lang ino-offer sa Panginoon na sana maibsan ang sakit na dinaranas niya sa dami ng ating mga kasalanan. Pero ang ganda ng reflection kasi ni Rev doon sa tatlong punto regarding doon sa chalice ng Diyos is yung una, hawakan. Kapag ka ikaw ay inoferan, can you drink? Unang bagay is hawakan ang kalis. Ikalawa, iangat ang kalis, itaas. At ang ikatlo ay inumin ang kalis. Kailangan nating pagnilayan ang tatlong bagay na yan. Una, hawakan. Hawakan ang kalis. Ano bang ibig sabihin yan? We acknowledge. Acknowledge the pain, the sacrifices, the pain. We acknowledge it. And yes, huwag nating i-deny. Parang sakit, para bang pinagdadaanan natin problema. Yes, I must, I must admit that at first, kapag ka merong binigay sa'yo, hinain sa'yo na ganito, parang gusto mong i-deny, parang gusto mong sabihin hindi totoo, parang gusto mo pang sabihin na kukuha ka ng second opinion. Pero come to think of it, come to think of it, pag dumating ka sa point na na-realize mo na yes, may problema, and that's the time that you will think of the solution. Unless you realize that there is a problem, paano ka ma-move on? Hindi madaling mag-move on. Hindi madaling i-embrace na meron pain. Hindi madali na i-acknowledge na nandito na ako sa edad na ito. Ito na talaga. Totoo na to. The natural wear and tear of the body. Age is a factor. Weight is another factor. And yes, I acknowledge that beauty is also one factor. Ikalawa, hawakan. Hawakan. Hold the chalice.
Para masabi mo na you are holding the chalice. Despite and in spite of the many problems that we have in our lives, marapat lamang na i-acknowledge pa rin na yung Panginoon is allowing us to bear all of these things for a better tomorrow. Hindi ibig sabihin gusto kang parusahan. I, I don't know. Nung unang panahon, ganun ako. Naku, akala ko. Kaya ang hirap ng buhay namin dahil pinaparusahan ako ng Diyos. Akala ko ito ay parusa ng maagang pag-aasawa. Akala ko lahat ay puro akala. When I am going closer to God, na-realize ko na God allows things to happen for a reason. God wants us to be better persons. God wants us to do the right thing despite and in spite of the challenges. I remember when I first had this hearing o uh, kung ano man itong hindi ko naintindihan na uh, that I did not give justice to the readings, and because of that I wanted to become better, and because of that gusto ko na i-embrace na, oh my God, I am serving and yet I am unworthy. So I wanted to be better for the readings. And this is how I landed into Toastmaster because I wanted to become better. Hindi naging hadlang yon para sabihin ko na, ah, I, I am unworthy pala, edi hindi na lang. So, hindi. Ibig sabihin, yes, there is a problem. Yes, merong kakulangan. Yes, I am unworthy, but I want to be better. And this is what God wants us to be. To raise, to hold that chalice, to raise it and acknowledge that tomorrow is another day and that today is not permanent. Palagi namin sinasabi ni June na what you are experiencing o kung ikaw ay may pinagdadaan ng hirap at problema ngayong araw na ito, hindi yan permanente because tomorrow tapos na yung problema. Always remember that God is always here. He fulfills His promise and He will never leave us nor forsake us. At ang ikatlo is drink. Drink, inumin ang chalice na yan. Anong ibig sabihin? Yes, we acknowledge. Yes, we are hoping for a better tomorrow. Inumin. Bakit? Kasi yung cup of suffering na yan, when we offer everything to the Lord, it becomes A rainbow, yung napakagandang rainbow, yung bahaghari, nakakatuwa. Nung isang araw, merong rainbow sa langit. Ang ganda, iba-ibang kulay. Parang it's a sign of hope. It's a sign of God's presence in our lives. Yung pag-inom natin ng ating kalis ay yung pagtanggap natin na tayo ay mahal ng Diyos at yun ay simbolo ng magandang kinabukasan natin kasama ang Panginoong Hesukristo. Paano nang mangyayari yon? Ibahagi natin sa iba. Let us be witnesses to God's love. It, let us testify. Sabihin natin sa mga taong hindi nakakakilala sa Panginoong Diyos na kung sino talaga siya. Ikwento natin ang kwento ng ating buhay. Ano bang kwento yan? Kwento ba yan ng kawalang pera, walang pambayad ng utang? Kwento ba yan ng mapuputulan ng kuryente? Kwento ba yan ng last na yung bigas na nandoon sa lalagyan? O kwento ba yan ng hindi ka makapasa-pasa sa exam kasi you are not equipped? Kwento ba yan ng asawang nangangalunya? O yung wala kang pambayad sa tuition fee ng anak? Ano man ang kwento mo, I am sure that that will inspire others. If only you would know to draw God in the center of your kwento na siya lang ang present sa buhay mo, sa kanya ka lang kumukuha ng lakas para mapagtagumpayan ang hamon ng buhay na yan and champion the challenges of your life. Manalangin tayo, Panginoon. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong presensya. Salamat sa pagmamahal. Patawad sa mga kasalanan, hindi man namin ito sinadya o sinadya man namin. We pray for healing, healing of those who are sick, those who are requesting for prayers, and those who are praying with us right here, right now. Be with us always and in all ways, and allow your presence in our lives to manifest. Panginoon, we lift up to you those who attended the, the Pre-Cana Zoominar for two days. Maraming maraming salamat po sa mga couples na ito na tatanggap ng sakramento ng kasal. We lift up to you, dear God, ang kanilang mga buhay na naway kayo ay maging sentro ng kanilang buhay, buhay mag-asawa, so that they can reach there forever. Dahil because of you, meron pong forever. We also lift up to you Ang mga may sakit. We lift up to you ang pamilya po ni Tita, Tito Noel, Tita Benny, ni Aubrey, ang pagkawala ni Pong sa araw na ito. May his soul rest in peace, dear God. We lift up to you the graduates of Marriage Encounter Weekend Seminar of S R U and S R C Prayer Group. We also lift up to you the concerns of each and every one na nakikidasal sa atin. Panginoon, stay with us. For without you, we are nothing. Please be with us always and in always, and allow your presence in our lives to manifest in us. All this we pray in your mighty name through the intercession of our Blessed Mama Mary. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. God bless.